Po ng mga iba-ibang grupo po ng motorcycle group sa buong Pilipinas. At uh, kaya po namin binuo po ang uh, D R S, yung Duterte Rider Supporters, dahil po ito po ay sama-sama na kung saan ang adikain po namin ay susuportahan yung ating mahal na Pangulong Duterte. So ang lahat po ng mga motorcycle group sa iba-ibang mga uh, grupo po, iba-ibang mga sektor ay nagsama-sama po para sa isang layunin, isang adikain. At ito na nga po, dahil po meron po tayong P D P Laban dito ngayon sa Pasay po, ay ang mga P D P senatorials po ay nandito din po maya-maya at nandito din po kami kung saan po yung mga P D P candidates ay handa po kaming tumulong at sumuporta sa kung anumang motorcade na gaganapin po ng mga P D P Laban.
Okay, number one, ano ang pinaka-issue kung bakit kayo magsasagawa ng kilos protesta sa pamamagitan ng motorcade?
Ang pinakaunang issue po natin ay yung uh, nakaraang nangyari po na illegal po ng paghuhuli or pagdakip or yung sinasabi nga po natin kidnapping na ginawa na nangyari po sa ating mahal na Pangulong Duterte, no? Kasi po alam na alam po natin kahit sino po mga Pilipino ngayon, alam na alam po natin na hindi po legal, no, ang naging nangyari pong uh, pagdukot po sa ating mahal na Pangulo. Sa pilitan po siyang uh, dinala po doon, isinakay sa eroplano, dinala po sa Hague, na kung saan po yung warrant of arrest ay hindi po basehan. Lalong-lalo po, lalong-lalo na po dito po sa batas natin sa Pilipinas kung saan po ang ipinesentang warrant of arrest ay warrant of arrest ng I C C, na kung saan po ang Pilipinas po ay hindi po uh, under ng jurisdiction ng I C C. I C C. Kaya po tayo mga, lalo na yung aming mga kasamahan dito sa D R S po, naniniwala po kami na hindi po makabuluhan po yung pagdakip po sa ating mahal na Pangulong Duterte.
Gaano kahalaga para sa mga riders na maipahatid nila ang kanilang boses sa pamamagitan ng motorcade?
Alam mo po, napaka, napaka magandang katanungan po iyan, ano? Kasi po mapapansin po natin, yung iba po mga kasamahan ko dito sa likod, first time po nilang uh, umanib sa mga ganitong motorcycle. Makikita po natin na yung mga tao po ay talagang sawang-sawa na sa current na administrasyon, sa mga panggagago, sa mga kalokohang ginagawa o nangyayari, sa mga korupsyon. Kaya po ngayon ay lumalabas na po sila at nakikiisa na po sila at nagpapakita po ng kanilang suporta upang maipahayag din po kanilang uh, gusto po nilang mailabas ang kanilang, mailabas yung kanilang damdamin po dahil po napapansin na po na po na ang hindi po kaya-aya na nangyayari sa ating gobyerno.
Okay. Sir, pwede pa po kumuha ng isa pa po may interview.
Yes po, si Ma'am Lucy, Maisug.
Sige po. Ma'am Lucy. Ah, ano pong uh, Ma'am Lucy, yan po ang nila?
Ah, Lucilin Alcaba po.
Lucy Alcapa.
Yes po.
Okay, Ma'am Lucy, ah, ano po ang gusto nyong uh, ipahatid sa kasalukuyang pamahalaan ngayon?
Ah, gusto po namin ipahatid kay Pangulong B B M na kailangan po nating magkaisa at iwasan na natin mag-away-away dapat.
Eh, kailangan na po natin ibalik si Pangulong Duterte dahil taga rito po siya, siya po ay Pilipino.
Anong masasabi mo sa gagawin nating ah, rally sa araw na ito?
Ah, ang masasabi ko po ay kailangan po natin sumuporta lahat sa P D P Laban. Kailangan vote straight po tayo.
Okay. Anong masasabi mo sa kasalukuyang kalagayan ng ating ah, former president?
Ah, sa ngayon, ah, hindi pa po namin alam kung ano na pong ano. So, so far, ma- antay na lang po natin kung ano pong update nila.
Okay, maraming salamat po, Ma'am Lucy. Last one, boss.
O, sino gusto dyan?
Last one. Oh, chief, chief. Si ano lang. Oh, sige, sir. Sir. Okay, gusto, gusto ko medyo empathic, ha. O medyo ilabas mo yung emosyon mo. Ano masabi mo sa gobyerno ngayon?
Ah, sa masasabi ko po sa gobyerno natin ngayon kaysa ng ating mga riders, sawan-sawa na po kami sa panggagago, sa lantarang nakawan na nangyayari sa gobyerno natin. Hindi lang to sa pinaglalaban natin sa mahal natin kay Tatay Digong, hindi lang para sa kanya to. Para to bawat sa isa, bawat sa isa, mga kapwa ko Pilipino, taxpayer, simpleng mamamayan, na lantarang ninanakawan ng gobyernong ito. Yun lamang po masasabi ko.
Okay, isa pang question. Ano ang gusto mong ipahatid sa bawat ah, mamayang, mamamayang Pilipino na dapat makiisa sa ating ah, ginagawang mga simultaneous rally?
Mga kapatid, ah, pinapahatid ko sa inyo, itong laban na to, hindi to about sa kulay, kung anong kulay kayo, kung anong paniniwala to. About to para sa Pilipinas, sa kinabukasan ng bawat isa, ng inyong mga anak, ng inyong pamilya, para sa kanila itong pinaglalaban natin. Hindi na natin kaya na tatlong taon pa. Kaya sinasabihan ko sa iyo, umanib kayo sa amin, lumabas kayo dahil para sa inyo to, pinaglalaban namin, hindi para sa sarili namin, para sa lahat.
Sa papaanong paraan nyo ipapakita? Diba kung merong mga silent protest sa abroad, hindi sila nagpapadala ng pera. Meron naggagawa ng mga pagtitipon. Sa mga riders, paano nyo ipinapakita ang inyong ingay?
Pinapakita po namin to sa pamamagitan ng pag-iingay namin gamit ang aming mga busina. No? Hinihikayat namin lahat ng dumadaan na kasabay namin sa kalsada, kapwa namin motorista, bumusina sila. Kalampagin natin yung mga bingis sa gobyerno, no? Yung mga bulag na hindi nakikita kung ano yung nangyayari sa pamahalaan natin ngayon. Ayun lang po.
Okay, maraming salamat, sir. Ano po pangalan nila?
Ah, ako po si Renzo Tiangco po.
Ano po ang kanyang role sa riders na organization?
Ah, admin po ako sa sektor po ng Cavite.
Okay, gusto
Nakasama ako sa nine senators ng P D P Laban Sila po ay maghahanap sa mga Facebook, sa mga YouTube, para kilalanin at malaman ang mga programa ni Attorney J V Hinlo, number thirty sa balota. Ako po ang nag-iisang taga Visayas na senador ng P D P Laban. Pagbigyan nyo rin ang Visayas kahit isa lang po na senador. Uh, mga kaibigan namin sa Luzon at Mindanao, magtulungan po tayo para lahat may boses. Sabi nga ni Tatay Digong dati, gusto niya ng federalismo. Lahat ng, ba, ng uh, Pilipinas dapat mabigyan ng boses. Salamat po.
Ano po masasabi ninyo sa kasalukuyang kalagayan po ng ating former president kung saan tayo sa naman?
Napakalungkot yung kanyang sinapit, pero nakita niya na na pwedeng mangyari ito. Kaya nga kung natatandaan natin noong twenty fourteen hanggang twenty sixteen, ayaw niyang tumakbo. Kasi alam niya, pag tumakbo siya, gagawin niya ang lahat para masugpo ang krimen at ang mga uh, drug addiction na pagtutulak ng droga. Kasi natatakot siya na maging narco state. Yung isa pa na gusto ni Tatay Digong, magkaroon ng kapayapaan dito sa West Philippine Sea at South China Sea. Ah, delikado po pag nagkagera. Yan po yung nasabi niya nung umpisa pa lang. So nakita niya yung kalagayan niya ngayon, pwede mangyari. Naisip niya na noon, kaya ang tagal bago siya pumayag na tumakbo.
Okay, last message po sa ating mga kababayan.
Kailangan po tulungan natin ang lahat ng P D P Laban Senators. Nine po kami. Nine po. Attorney Jimmy Bondoc, Attorney Raul Lambino, Attorney Rodante Marcoleta, Attorney Vic Rodriguez, Pastor Apollo Quiboloy, uh, Phillip Salvador, Senator Bong Go, Senator Bato, at panghuli po ang nag-iisang senador ng Visayas, Attorney J V Hinlo, number thirty po. Salamat po.
Maraming salamat po, sir.